Sa ngayon po, gumugulong na po yung malalimang investigation with regards to the incident po. Ano po, katulong po natin yung provincial command po natin sa pangunguna ng ating provincial director, si Police Colonel, ano, Ferdinand Hermino, and sa supervision din po ng ating regional director na si Police Brigadier General Rodrigo A. Maranan. So, nagpababa po sila ng mga personnel na tutulong po sa Cuyapo MPS para maimbestigahan po yung nasabing insidente. May mga nakausap na rin po tayong mga personalities na maaaring magbigay ng linaw tungkol po sa nangyaring insidente po ng pagkawala ng dalawang residente dito sa bayan ng Cuyapo. Ang kumpirmado lang po, sir, is nagpunta po sila sa isang subdivision, allegedly para kumuha ng pera. Opo. But yung nag-ikot po sa loob ng subdivision, hindi po yun ma-confirm natin. Dahil wala naman pong mga CCTV footage na nagpapatunay na nag-ikot nga sila sa loob ng subdivision. Pero base sa mga nakuha nating kuan, CCTV footage naman, nakumpirma natin na pumasok siya at lumabas sa nasabing subdivision po. Yun lang po yun sa ngayon. Sa ngayon po, maaari po muna nating sabihin na missing person po sila. Eventually po, upon the conduct ng result ng investigation natin, malalimang investigasyon, pag napatunayan po na may mga personality o may mga tao na talagang kumidnap sa mga nasabing nawawalang residente ng Cuyapo, dun pa lang po natin mai-declare na kinidnap po talaga sila or sabihin na natin na pinatay kung may na-recover na patay na katawan po or kung ano po talagang totoong nangyari. Pero sa ngayon po, missing person pa rin po sila kasi hanggang sa ngayon po hindi po nakikita yung katawan. Allegedly po, kukuha po siya ng pera na nagkakahalagang 450,000 po. Meron na po tayong person of interest. Actually po, meron na po, dalawa po sila. Kaya lang sa ngayon po, hindi po natin po pwedeng sabihin na suspect po sila. Upon the receipt of the information na may nasunog po doon sa Umingan, Pangasinan, immediately po, ako kasama po yung pamilya ng dalawang nawawala na residente ng Cuyapo ay nagtungo po sa Umingan para magkaroon ng coordination at i-verify yung nasabing report. So, pagdating po namin sa Umingan, yun nga po, nakumpirma ng pamilya mismo, nung asawa ni Michael Lagrana, na yung nasunog na blue na pick-up ay pagmamay-ari po nila. May nanghumingi na po tayo ng technical assistance sa ating anti-cybercrime provincial team po dito sa Nueva Ecija. Then, may coordination na rin po tayong ginagawa sa provincial anti-kidnapping team naman po based sa Pampanga. Then, meron din po tayong sinasagawang mga local coordination po sa ating mga karatig bayan para po kung sakaling may makuha man silang information with regards to the incident, eh, mabigyan po ng linaw at magamit po natin sa investigation.